Kung bago pa kayo sa ating channel, please hit like, share, subscribe at i-click ang bell para lagi kayo updated sa bawat kabanata ng Putaktirang Pinoy. Sa loob ng marangyang mansyon ng mga Guerrero, tila sasabog sa galit si Miguelito. Kulay apoy ang kanyang mga mata habang hawak ang kopya ng survey results. Nangunguna si Tanggol. "I refuse to lose to Tanggol," sigaw niya. Sinubukang pakalmahin ng kanyang ina ang galit. "Huwag kang mag-alala, anak, nakaayos na ang mga flying voters na boboto sa ating kampo." Sa kabilang dako, binulabog ni Mayor Roberto ang bahay ni Rigor. "Nasaan si Erica? Tinangay siya ng anak mong si Santino." Tahimik ang bahay pero ang mga salita ay parang bala. Malamig ang sagot ni Rigor. "Baka hinahanap niya ang totoong pumatay sa kapatid niya." Nagtama ang kanilang mga mata, tensyon na pwedeng pumutok anumang sandali. Samantala, sa isang tagong lugar, tumawag si Pilar kay Marites. Ang tinig niya, malamig, mapanganib. "Nasa akin ang nanay mo, si Tindeng. Gusto mong mabuhay siya, ibalik mo sa akin ang mga titulo. Kung hindi, bangkay niya ang ibabalik ko." Tumigil ang mundo ni Marites. Nanginginig siya habang hawak ang telepono. Sa kabilang linya, maririnig ang tinig ni Tindeng. Mahina, nanginginig. "Huwag mo na akong iligtas, anak. Iligtas mo ang sarili mo." At doon, sumabog si Tanggol. Parang bulkan na matagal nang pinipigilan. Hinugot ang baril, tinutok kay Olivia. "Kapag may nangyaring masama sa lola ko, ikaw at ang ina mong si Pilar, hindi na sisikatan ng araw." Napalunok si Olivia. Kita sa mata ang takot. Hindi na ang dating Tanggol ang kaharap niya, kundi isang mandirigmang handang pumatay. Mabilis ang kilos, tumulak si Tanggol at ang kanyang grupo patungo sa tinutukoy na kuta ni Pilar. Sa loob ng sasakyan, hawak ni Ramon ang kamay ni Marites. "Walang masamang mangyayari sa nanay mo. Nandito si Tanggol. Hindi niya pababayaan ang lola niya." Ngunit sa labas ng compound, lumilipad na ang bala. Sumabog ang katahimikan. Nagkagulo. Napasigaw si Marites habang naririnig ang sunod-sunod na putok at pagsabog. Binangga ng sasakyan ni Ramon ang gate. Nagkagulo ang mga tauhan ni Pilar. Nagkaputukan. Sa loob ng abandonadong bahay, tumakbo ang mga tauhan kay Pilar. "Napasok na tayo." Ngunit hindi ito natinag. Tumayo, puno ng bangis. "Patayin silang lahat. Walang makakalabas ng buhay." Sumiklab ang bakbakan. Lumilipad ang bala. Sumasabog ang pader. Tumitili ang takot. Si Ramon dumating para tumulong, pero sinalubong ng mga kalaban, pinagtulungan at agad na nadakip. "Tay," sigaw ni Tanggol habang nilapitan ito. Ngunit siya rin ay na-corner at pinagtulungan. Pinalibutan sila, pinagtatadyakan, sinuntok, umiikot ang mundo ni Tanggol habang binubugbog. Sa gitna ng kaguluhan, isa lang ang malinaw. Ito na ang sukdulan. Hindi lang ito laban para kay Tindeng. Ito ay digmaan, laban sa kasakiman, laban sa sistemang nilamon ng kapangyarihan, laban sa sarili. At sa dulo ng lahat ng ito, may isang paalala. Kapag pinairal ang galit, kasakiman at paghihiganti, ang natitira lang ay abo. Pero kahit sa gitna ng kadiliman, May liwanag pa rin sumisilip kung pipiliin natin ang tamang daan. Ang kwento nila ay kwento ng marami. May mga tulad ni Miguelito na bulag sa kapangyarihan. May mga tulad ni Pilar na handang pumatay para sa titulo. May mga tulad ni Tanggol na naninindigan ngunit unti-unting nilalamon ng sariling galit. Sa huli, lahat sila ay may iisang tanong na kailangan sagutin. Mananatili ba sila sa dilim o lalaban para sa liwanag? Maraming salamat po sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, share at mag-subscribe at click ang bell para hindi niyo ma-miss ang susunod na kabanata ng FPJ's Ang Batang Quiapo. Maraming salamat po at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento.